Isko Moreno at Sara Duterte, nagsanib puwersa na. Sa isang event, pinasalamatan ni Sara si Isko at magkasama pa silang nag-God First sign.
Ang pagpapasalamat natin sa ating pinakamamahal na mayor ng siyudad ng Maynila, Isko Moreno Domagoso.
Pero teka, hindi ba't dati si Isko mismo ang bumabanat sa mga Duterte?
Ayaw ko talaga yung ganyan, yung sama-sama na sila sa, sa pamilya, sa isang, sa gobyerno. Parang family business na.
Buti pa pandesal, may laman. Yung utak ng ibang tao, <laughs> lutang. <laughs>
Huwag natin hayaang abusuin, kamkamin, sarilinin ng iisang pamilya lamang.
Ngayon magkaalyado na. Ganyan talaga sa politika, kahit dati mong binanatan, pwede mo nang kabi-kabila't yakapin.